Malabong gawaran ng interim release ng I C C si dating Pangulong Duterte dahil mabigat ang kasong kinakaharap niya, bukod pa sa maituturing siyang flight risk. The chances of the I C C granting former President Duterte application for interim release is very dim, considering that he is a flight risk because the charges against him are serious and the evidence is strong, sabi ni dating Bayan Muna Rep Neri Colmenares. Ang pahayag ni Colmenares ay bilang tugon sa sinabi ng abogado ni Duterte na si Nicholas Kaufman na tinatrabaho niya na masungkit ang I C C interim release para sa kanyang kliyente. Binigyan diin niya na si Duterte ay makapangyarihan at maraming kuwartang pantustos para takasan ang kanyang pananagutan sa batas kapag pinalaya. Nagbabala siya na ang paglaya ni Duterte ay maglalagay sa panganib sa mga testigo at mga pamilya ng mga biktima. Ikaw? Anong masasabi mo sa pahayag na ito ni Colmenares? Comment below. C S T K channel subscribe, follow.